Tiyak na pamilyar ang mga Filipino ng kasalukuyang panahon sa kulay asul na sanlibong piso. Gayunpaman, marahil hindi lahat ay malay sa kahalagahan ng tatlong bayaning nakapinta sa papel na ito. Ang mga larawang makikita sa sanlibong piso ay ang mga pinakaunang Filipinong martir na nakipaglaban sa panahon ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig, sina Jose Abad Santos, Josefa Llanes Escoda, at Vicente Lim.
Pero bago ang lahat, pindutin ang subscribe button para sa mga bagong video. Balik tayo.
Si Jose Abad Santos noong ikalabinsyam ng Pebrero taong isang libo walong daan at walumpu't anim at pinalaki sa Pampanga sa kasagsagan ng himagsikang Filipino laban sa Espanya, naging bahagi siya ng unang henerasyon ng mga Filipinong ipinadala para mag-aral sa mga pamantasang Amerikano, at bumalik siya ng bansa dala ang degree sa batas. Patuloy niyang hinasa ang nakabibilib na kakayahan sa batas bilang tagapayong legal ng Philippine National Bank at Manila Railroad Company. Nanilbihan siya bilang kalihim ng katarungan para sa iba't ibang Amerikanong gobernador-general. Una sa ilalim ni Gobernador-General Leonard Wood mula nineteen twenty-two hanggang nineteen twenty-three, sa krisis ng gabinete, noong nineteen twenty-three, nagbitiw sa panunungkulan ang mga Filipinong kasapi ng gabinete, isa na si Abad Santos, bilang protesta sa di katanggap-tanggap na paghawak ni Gobernador-General Wood sa kaso ni Ray Conley. Makalipas ang ilang taon, muli siyang napabilang sa hanay ng mga kalihim ng katarungan noong nineteen twenty-eight, at nanilbihan sa ilalim nina Gobernador-General Henry L. Stimson, Dwight F. Davis, at Theodore Roosevelt Junior, hanggang maitalaga siya bilang katuwang na mahistrado ng Korte Suprema noong nineteen thirty-two. Pagsapit ng nineteen thirty-eight, naitalaga si Abad Santos sa pangatlong pagkakataon bilang kalihim ng katarungan sa bisa ng kautusan ng Pangulong Manuel L. Quezon. Matagal nang pinagkakatiwalaan ng Pangulo si Abad Santos dahil sa natatangi nitong pagkadalubhasa sa batas at matatag nitong kalooban. Malimit humingi ng payo ang Pangulong Quezon kay Abad Santos hinggil sa mga usaping pambansa, at dagdag pa roon, nanungkulan din si Abad Santos bilang punong manunulat ng mga talumpati at pahayag ng Pangulong Quezon. Noong ikalabing-anim ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, ibinalik ng Pangulong Quezon si Abad Santos sa Korte Suprema. Pumutok ang digmaan noong ikasyam ng Desyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, ang kapistahan ng Inmaculada Concepcion, at ng pagdating ng mga Hapones sa Pilipinas, kinailangang lisanin ng pamahalaang Commonwealth ang Maynila, na idedeklarang open city upang mailigtas ang mga mamamayan sa pambobomba ng mga kalaban. Kasabay noon, dahil sa paglisan ng pamahalaan, kinailangan ang pagrereorganisa ng pamahalaang Pilipinas upang matugunan ang sitwasyon. Isinagawa ito noong ikadalawamput dalawa ng Desyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't Isa noong inorganisa ang Gabineteng Pandigma ng Commonwealth, Commonwealth War Cabinet, sa bisa ng Executive Order Number three hundred ninety-six.
Noong ikadalawamput apat ng Disyembre, nagretiro ang nakatatandang punong mahistrado, Chief Justice na si Ramon Avanceña, na binigyan ang Pangulong Quezon ng pagkakataong maghirang ng bagong punong mahistrado. Itinalaga ng Pangulong Quezon si Abad Santos bilang punong mahistrado ilang oras bago lumisan ng Maynila ang gabineteng pandigma patungong Corregidor.
Ang Corregidor ay isang maliit na isla na matatagpuan sa bungad ng Manila Bay. Ito ang naging kampo ng mga Pilipino at Amerikano laban sa mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa kasalukuyan, ito ay isa sa mga tourist spots sa Pilipinas dahil sa likas na kagandahan ng isla mula sa malinis na tubig sa Manila Bay hanggang sa mabirdeng kabundukan at kagubatan hanggang sa mga lumang gusali at mga dating sandatang ginamit sa digmaan na nagsilbing bakas ng digmaan. Ang Corregidor ay may layong tatlong milya mula sa Bataan ngunit sakop ito ng Cavite City na may layong sampung milya mula sa isla. Naging mahalaga ang isla sa kasaysayan dahil sa lokasyon nito bilang bantay ng pangunahing look at daungan ng Pilipinas at ng kabisera ng bansa. Naging bantog ang Corregidor sa buong mundo noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang naging huling tanggulan ng mga Filipino at Amerikano sa Luzon laban sa mga Hapon at naging pansamantalang tahanan ng pamahalaan ng Commonwealth ng Pilipinas. Ang labanan sa Corregidor Mayo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa ang huling organisadong laban ng U S A F F E bago ito sumuko sa mga Japanese.
Sa reorganisasyong naganap sa ilalim ng Executive Order Number three hundred ninety-six, itinalaga rin si Abad Santos bilang kalihim ng katarungan at pananalapi. Noong hapon ding iyon, sumakay ang gabineteng pandigma lulan ng S S Mayon papuntang Corregidor.
Muling nahalal para sa ikalawang termino ang Pangulong Quezon at pangalawang Pangulo Sergio Osmeña noong halalan ng Nobyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, at tumalilis sa Islang Muog ng Corregidor upang makalayo sa walang habas na pambobomba ng mga Hapones. Noong ikatatlumpu ng Desyembre, sa labas ng lagusan ng Malinta, isinagawa ni Abad Santos ang panunumpa sa katungkulan nina Quezon at Osmeña para sa kanilang ikalawang termino bilang Pangulo at Pangalawang Pangulo.
Noong ikadalawamput apat ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, pinamunuan ni Pangulong Manuel L. Quezon ang panunumpa sa tungkulin ni Punong Mahistrado Jose Abad Santos na naging tumatayong kalihim ng katarungan at pananalapi sa Social Hall ng Palasyo ng Malacañang. Nasa paligid nila, pinuno ng Hukbong Katihan at kalihim ng Tanggulang Bayan, kalihim ng Pagawaing Bayan at Komunikasyon at kalihim ng Paggawa Basilio J. Valdez, kalihim tagapagpaganap George B. Vargas, Jose P. Laurel at Benigno S. Aquino. Sa likod nila, makikita ang Bahay Bakasyunan, ngayon ay Bahay Pangarap, sa tapat ng ilog sa liwasan ng Malacañang. Sa ikalimamput anim na kaarawan ni Abad Santos noong ikalabinsyam ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa, naghandang lumikas ang gabineteng pandigma mula sa Corregidor, upang itatag ang pamahalaan sa mga di pa nasasakop na lugar sa Pilipinas. Noong ikadalawampu ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa, lulan ng submarinong Swordfish, tumungo ng Antique ang Pangulong Quezon at kanyang gabineteng pandigma, kabilang na si Abad Santos. Hindi pa nasasakop ng puwersa ng mga kalaban ang kapuluan ng Visayas. Nakarating sila sa San Jose Buenavista, Antique noong ikadalawamput isa ng Pebrero, at Iloilo noong ikadalawamput dalawa ng Pebrero. Mula roon, naglakbay sila patungong lungsod ng Bacolod noong ikadalawamput tatlo ng Pebrero, Guimaras noong ikadalawamput apat ng Pebrero, at pabalik ng Bacolod noong ikadalawamput lima ng Pebrero.
Doon sa Negros Oriental nang ipinamalas ni Abad Santos ang kanyang walang patid na pagmamahal sa bayan, noong inanyayahan siya ng Pangulong Quezon na sumama sa gobyernong nasa labas ng bansa. Sa Washington D C sumagot si Abad Santos, "If you will excuse me, Mister President, I prefer to remain, carry on my work here, and stay with my family." Mawalang galang na po, Ginoong Pangulo, dahil nanaisin ko pong manatili, ipagpatuloy ang tungkulin ko rito, at samahan ang aking pamilya. Kung kaya, itinalaga ng Pangulong Quezon si Abad Santos bilang kanyang kinatawan, ang tumatayong Pangulo ng Pamahalaang Commonwealth. Nagpaalam si Abad Santos sa Pangulo sa huling pagkakataon sa Zamboanguita Point at bumalik sa Bacolod. Mula Bacolod, lumipad sina Abad Santos at Manuel Roxas tungong Dumaguete noong ikalima ng Abril taong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa kung saan sila naghiwalay ng landas. Lumipad si Roxas pa Mindanao, at dumiretso si Abad Santos sa Cebu sa pamamagitan ng bangka upang pamahalaan ang gobyernong sibil sa lugar. Noong ikasampu ng Abril taong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa, matapos marinig ang balitang sumuko na ang Bataan, lumikas si Abad Santos Panaga, isang baryo sa timog ng lungsod ng Cebu. Nang malamang nakadaong na sa Cebu ang mga puwersang Hapones, binalak niyang bumalik sa Negros tahak-tahak ang daanan sa Toledo, isang pantalang baryo sa may kanlurang baybayin ng Cebu. Subalit naharang ng mga Hapones ang kanyang ruta. Nadakip si Abad Santos at kanyang mga tauhan sa libliban ng Barili, Cebu noong ikalabing isa ng Abril taong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa.
Nang tumanggi siya ng katapatan sa bansang Hapon, o makipagtulungan sa pamahalaan, pinatawan siya ng parusang kamatayan. Noong ikalawa ng Mayo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't dalawa, ang araw sa papatayin siya, ginugol niya ang kanyang mga huling sandali kasama ng kanyang anak na si Pepito Jose Abad Santos Junior, pinapaalalahanan ang anak na huwag umiyak.
Do not cry, Pepito. Show these people that you are brave. It is an honor to die for one's country. Not everybody has that chance. Huwag kang umiyak, Pepito. Ipakita mo sa kanilang matibay ang iyong loob. Isang karangalan ang mamamatay para sa sariling bansa. Hindi lahat nabibigyan ng ganyang klaseng pagkakataon. Bago niya lisanin ang anak sa huling pagkakataon, binilinan niya si Pepitong alagaan ang mga naiwang miyembro ng kanilang pamilya. Ang mga huli niyang salita ay, "Tell them to live up to our name. God bless you, my son." Sabihin mo sa kanilang bigyang dangal ang ating pangalan. Pagpalain ka ng Diyos, anak ko. Ang mga pinakamahuhusay na pinuno ng bansa noong panahong Commonwealth ay kalimitang itinatanghal bilang Troika, Manuel L. Quezon, Sergio Osmeña, at Manuel Roxas. Pawang nagkamit ng maningning na mga karera sa politika, namuno sa pamamagitan ng lehislatibo at ehekutibong sangay ng kapangyarihan, at naninilbihan bilang pangulo. Ngunit silang tatlo ay pinagkaitan ng dakilang pagkamartir sa katauhan ni Jose Abad Santos na namatay dahil sa di matinag na paglilingkod sa bansa. Isa sa kanyang mga kasinuran, si Punong Mahistrado Manuel B. Moran ay tinawag si Abad Santos na manananggol ng bayan. Kahit naging maikli ang kanyang panunungkulan bilang punong mahistrado at kadalasang naisasantabi sa mga inaalikabok na aklat ng kasaysayan ang kanyang pagiging kinatawan na pangulo, para sa mga taong nakilala ang kanyang pinagdaanang buhay, patriotismo, at walang pag-iimbot na sakripisyo, si Abad Santos ay isang huwaran ng katapatan sa bansang Pilipinas.